Aries, ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color pink at color green, na magbibigay sigla sa isipan sa mga gagawin at habang ang mga numerong color 18, color 34, at color 5 ay magdadala ng swerte sa iyong araw. Tandaan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Patuloy kang maging mapanuri at matalino sa iyong mga desisyon, at tiyak na dadaloy ang swerte sa iyong direksyon. Taurus, ang mga bagay na magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong araw, at gagawa na hihila at magpapasigla sa mga gagawin. Ang mga masuswerteng kulay mo ay color white at color red, mga kulay na magbibigay ng lakas at kasaganaan. Tandaan ang mga numerong number 28, number 27 at number 30 dahil magdadala ito ng swerte sa iyong araw. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang presensya ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon at lakas ng loob sa bawat hakbang na gagawin mo. Gemini, upang palakasin ang iyong swerte ay isama sa iyong araw ang mga kulay na color red at color pink, mga kulay na magpapatalas sa iyong mata, at ang mga numerong number 23, number 31 at number 9 ay magdadala ng positibong enerhiya at magbubukas ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, na maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon sa iyong mga gawain. Cancer, para sa dagdag na swerte, pumili ng mga kulay na color blue at color pink at magdadala ng katalinuhan sa dapat na magawa at mas maingat ba pagsasalita, at isaalang-alang ang mga numerong number 31, number 11 at number 17 dahil magdadala sila ng positibong enerhiya sa iyong araw. Tandaan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw. Makinig sa kanilang mga pahiwatig upang mas maunawaan mo ang direksyon ng iyong kapalaran.
Leo, ang mga kulay na color red at color gold ay magbibigay ng balanseng enerhiya at kasiglahan ng iyong isipan, at katalasan ng mga mata sa mga gagawin, at tandaan ang mga numerong number 10, number 33 at number 26 dahil sila ang magdadala ng swerte sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng lakas at inspirasyon mula sa mga bituin. Ang mga pahiwatig ng mga bituin ay magiging gabay mo sa bawat hakbang.
Virgo. Ang karagdagang na magbibigay ng swerte at aura ng matalas na isipan at ugaling maging maunawain, ay color yellow at color white, at iyong tandaan ang mga numerong number 10, number 24 at number 9, at ang Libra ang kaibigan zodiac sign na maaaring maging gabay mo ay ang sikat ng araw at magpatuloy sa pagiging matalino at mapanuri. Medyo umiwas muna zodiac na Taurus, na makipagtalastasan dahil kasalungat mo siya ngayong araw ng makaiwas sa problema.
Libra, para sa dagdag na swerte isama sa iyong araw ang mga kulay na color blue at color pink, at aura ng masayang god ang mahihila para sa iyo. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at mga masuswerteng numero, ay numero number 22, number 31 at number 9 na karagdagang pag-iingat sa pagsasalita, ang kayang maibibigay, at dapat lang maging maingat ka sa paggawa ng desisyon pag nakaharap mo ng hindi inaasahan ang zodiac sign na Aries. Scorpio, ang swertes na karagdagang ay at aura ng madali makapag-adjust sa sitwasyon, ang color blue at color green at Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng numero, number 40, number 27 at number 2 ng kayang magbigay ng swerte sa biglaang mapupuntahan, at madaling makaramdam ng panganib para makalayo. Sagittarius, ang mga karagdagang na magbibigay ng swerte at pagiging maunawain at aura na matalas ang pakiramdam, ay color yellow at color red at iyong tandaan ang mga numerong number 21, number 37 at number 11, at ang Aquarius ang kaibigan zodiac sign na maaaring maging gabay mo ay ang sikat ng araw at magpatuloy sa pagiging matalino at mapanuri at matigas ang desisyon. Medyo umiwas muna zodiac na Taurus, dahil kasalungat mo siya ngayong araw sa mga gustong mong magawa.
Capricorn, para sa dagdag na swerte isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color green, at pwede hihila ng matalas ang mata at aura ng kasiglahan ng isipan, at Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin na makakatulong sa iyong mga suliranin, at mga masuswerteng numero ay number 10, number 21 at number 25. Dapat lang maging maingat sa paggawa ng desisyon pag nakaharap mo ng hindi inaasahan ang zodiac sign na Virgo, at kasalungat mo siya ngayong araw sa mga nais mong gagawin. Aquarius, karagdagang kaalaman at swerte at aura ng madali mo makuha ang good vibes ng kasiyahan at ang mga naaayon na kulay ay color pink at color blue at Leo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng numero ay number 34, number 11 at number 27 ng kayang magbigay ng swerte sa biglaang mapupuntahan. Pisces, ngayong araw ang mga kulay na color red at color white ang magdadala ng swerte sa iyo na pwede sa paggawa ng isang desisyon. Ang mga numerong number 15, number 19 at number 4 ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Tandaan, ang Sagittarius, ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Huwag kalimutan ang mga pahiwatig na magbibigay sa iyo ng dagdag na inspirasyon, at mag-ingat ka sa kaharap na biglaang hihingi ng tulong na kaibigan, zodiac sign na Scorpio, dahil gastos at maibibigay sa nang wala ng maibalik na pera.